Hi guys. Hi guys, welcome back. So, lalapitan lang natin, no. Delay talaga yung mga videos natin ngayon kasi busy. Halos wala na rin kaming pahinga. Yung kapatid ko naka-confine dito sa hospital kasi buti na lang release na siya by the way ngayong araw. Nag-aantay na lang kami. Nakapila si Papa dyan sa may Malasakit para makaano yung hospital bills niya. Hindi ko alam kung mau-honor yun kasi na-process siya. 3 days, pagka 3 days man, sabi kasi 3 days within na confine, process na kaagad. Eh, process naman yun ni Papa within 3 days. Pero ewan, sabi discount lang daw. Pero at least, malaking tulong na rin yung discount. Grabe. Grabe pag may nagkasakit, guys. Pero mabuti na lang talaga, hindi talaga nahulog sa dengue. Tumaas naman yung level ng kanyang platelets. Chinek kaninang umaga, kaya pabalik-balik ng check. Kaya medyo nadamihan sa ano, pabalik-balik ng check-up sa monitoring ng kanyang platelets. Kaya yun, lumaki yung bill. Halos gis. Maliban pa dun yun sa mga, syempre, ibang gastos, mga tamba, mga medicine na iniinom niya dito. Good morning, guys! So, it's Sunday at alas 7 ng umaga. Nandito na ako sa amin. Pauwi na ako. Galing pa akong Dumaguete, of course. Ito yung tito ko pala. Ito yung kinausap ko na tulungan si Papa na mag-ano dun sa bahay. Hi. <laughs> Didiretso sana ako ng simbahan, guys, kaso masyado pang maaga. O, di ba ang ganda-ganda na, green na ulit yung mga paligid.
Wa man ko mo mag-abot diring Malinli.
Changi.
Ito may Changi. Sayo sa ulan man. Alila di sa babang.
Unsa na ito ng SIM card nga iyang gibilin? Naa cellphone kasi.
Kuha ako ng tanglad, guys, kasi ulam namin ngayong tanghali ay laswa. Laswa. Sa Tagalog, di ba, laswa? Pag sa amin sa Bisaya, lauoy ra na, guys. Lauoy. Uy, si Papa, yung tsinelas niya naiwan man dito. Lauoy. Na, ayan, talong, pinaghalong talong, kalabasa, at ano, ay, dito ako dadaan. Kalabasa at malunggay. Yung malunggay naman kinuha namin dun sa ano, sa lolo ko. Dami niyang malunggay kahapon eh. Yung pinahilot namin si Ayush. So ito na yung punla namin, guys. Within this week, ngayon Martes, oh, Lunes na siguro, Miyerkules, Huwebes, patatanim na kami. Yan. Pwede na siyang bunutin. Diba? Hindi nakakatakot bunutin kasi andito eh. Hindi delikado sa ano tawag yan, linta. Ngayon, nasaan kaya yung sinabi nilang, uy, sandali lang. Hindi ko makita yung tanglad. Nagiging kamukha lang din kasi siya sa damo. <laughs> Uy, nasaan ang mahiwagang tanglad? Dahil si Papa ko, ayan, pinatutulungan namin siya ng ano, ng tito ko na mag ano ng mga pilapil, mag-ayos kasi nasira yan, di ba? Ayun. Pero ngayong araw, si Papa ko na lang. Ito yung tito ko, pinag-ano na lang namin dyan sa may maisan. Pinalinis. Uy. Nasaan ba kasi? Dali nga, guys.
Mga itlog!
Padili sa ta mag-itlog-itlog, maglawoy sa ta. Yan yung isda na, hindi ko alam kung anong klaseng isda yan, guys. Parang tilapia siya. Mura lang yan, 120 per kilo. Tas talong.
Aris, ako bangko.
Bali, pinaghalong kulitis, sibuyas na dahon, tapos kalamunggay, malunggay. Kalamunggay sa Bisaya, guys. Parts na, luto na.
Ikaw lang taon ron.
Ay, dali pa. Ang asin di ay baka kulang. Nilalag na tong batang to, guys. Sasama ko para kumuha kami ng ano. Kuha kami ng kalamansi kasi inuubo din siya. So, idadarang ko sa apoy. Oo, be careful. Dadarang sa apoy tapos papainom ko sa kanya.
Napis ka na ko, Rex.
Kasi, diring-diri siya dun sa oregano. Nag-iinarte na siya ngayon. Nainapainom ko naman to nakaraang inubo siya. Ngayon ayaw niya na uminom ng oregano. Okay.
Uy, kinsa na diha?
Ah, si tatay na.
Unsa si tatay?
Kana si tito ko yan, guys. Pinaglinis namin ng ano.
Na?
Oh, wala ra.
Ah, maulan man.
Pinaglinis namin ng maisan kay oh, kasi ano, wala na, hindi ko man rin maharap yung isa kong kapatid eh, kakapagaling pa lang ng ano, galing lang din, di ba, ng hospital yun.
Ma, Lagot kalamansi, ma.
Sige. Daming damo dito, guys. Oh, naanuhan tong mga kalabasa ni mama ni Muli, nanay ni Muyush.
Daghan kaayo man to.
Oh, busy kasi si nanay.
Wala mo ni. Balay sa baboy. Napis ko na ko, Rex, balik. Asan ka, Rex?
Panay tulog lang to si Ayos ngayong araw, guys. Kaya sabi ko, halika dito, Ayos, samahan mo ako ng ano.
Di man ka matumba.
Ay, nahugawa ka, Ayos.
Hala, ma.
May manggang nahulog.
Hinog sa taas.
May hinog.
May hinog.
Ala, hindi ko makita.
Daghan kayo hinog. Ng tawa, ma.
Maliit pa yung mangga na yan. Lagi namin inaakyat yan ng ate ko. Ay, ngayon, ang laki-laki niya na.
Ito na na yung mangga to dito.
Hindi na ako marunong. Ah!
Nasda ko ma.
Ay, pag-emping. Taas-taas pa man din kasi ng kalamansi nila. Parang yung sa amin din, ang taas-taas ng kalamansi.
Ano ko ito kalamansi? Anay!
Si nanay aba ay nandoon.
Anaki pa, ninle. Ito nanay mo linle, ma?
Itong bahay na to, guys, wala kasi talagang <laughs> Dito kasi!
Uy! Nasda ko, ma. Nasda ko,
Madre de Agua.
Ma.
Manay!
Kasi napaka-busy ni nanay ngayon. Pag panahon may ulan na guys, ay sobrang busy. Hindi na halos makikita yun sa bahay. Kamusta kaya yung mga ano namin doon? May mga pechay kami itinanim dyan guys. Oh.
Tawo ma?
Ha?
May tawo.
Taba-taba ng alugbati niya oh.
Linlig, painom baka.
Nga magpatihis. Ya si Liam, kung si ayos ka dako pa kayong tao. Yayay.
So yun guys, bago ko umalis kanina, pina-repair ko muna ulit si Ayush. Kasi dumating ako ng ano pala, dumating ako ng linggo ng umaga. Kasi sabi ko magsisimba dapat kami. So hindi na kami natuloy magsimba ni Ayush. Kasi nga malagnat nga siya niya. Tapos maulan-ulan pa. So kaya hindi na lang kami nagsimba. Tapos kinabukasan, ay hindi siya kinabukasan. Kinabukasan ba? O nung hapon yata mismo. Hindi, nung linggo ng hapon din pala, yun yung pinahilot ko siya sa lolo ko, dun sa Mabinay. Tapos, pag uwi namin ng gabi, linggo ng gabi, mainit pa rin siya, nag 38.6. Tapos, kino-cold compress namin siya, nababawas-bawasan yung ano, init ng katawan niya. Tapos, kinaumagahan, parang okay na siya. Tapos, ayun na naman, Lunes ng gabi, mataas na naman yung lagnat niya, nag 38 point ng mga medyo anong oras ba to, 38.3, tapos nag 38.6 ulit ng madaling araw. Nasabi ko, ay, hindi niya pwede to, eh, sabi ko, papapa-check up na namin itong kanina nga, Tuesday morning. So sabi ni Mama, baka hindi na ano talaga mismo ni Lolo kasi yung lolo ko matanda na yun eh, over 90 years old na yun. So parang assuming na baka hindi niya na ano lahat yung ano yung pilay ni Ayush. Kaya tinawagan namin yung ano, pinsan yun na mama ko pala. Pinapunta namin sa bahay na maagang maaga kanina. Yung sabi niya sa akin, maraming ano pilay si Ayush dito, dito, kung saan-saan. Paano ba naman kasi guys, panay ang tumbling niya kasi nakakita siya doon sa cellphone ng kuya niya na may nagtatumbling. So, tinuturuan niya din niya yung pinsan niyang si Liam na maliit na magtumbling sila. Hala, sige sa tumbling, nagre-wrestling sila sama ng kuya niya pati. Ayun, malaking pilay. So, sabi ko, obserbahan nyo kasi nga, ano talaga ngayon, medyo sunod-sunod na yung ulan, hindi naman parang paambon-ambon ng konti, minsan lalakas na lang ng bigla. Kaya sabi ni mama ko, wag mong dalhin sa Mabinay para magpa-check up kasi baka maabutan ng ulan sa daan. Kasi nga nakamotor lang din naman kami.
Yun. Pero sabi ko, obserbahan nyo, baka ano na naman ulit, i-check up nyo na umalis ako sa bahay kanina na ano. Medyo mabigat sa loob pag ganun, pag hindi okay si Ayush, naiiwanan ko. Panay tawag pa man din sa akin, panay payakap, mama, mama, puro mama, mama. Pero anyway, we need to, kailangan talaga nating, hindi naman pwede na magano ako, magstay ako sa bahay or else, ano yung trabaho natin. Pero ando naman si mama at si papa ko, alam ko naman na alagaan nila si Ayush, guys. Kaya yun, ano na lang ako ng update sa kanila. Nag-update naman sa akin yung kapatid ko kaninang mga alas 5, hindi ako makatulog. Pinipilit ko matulog pagdating dito ba kasi duty ko pa ng alas 8 ng gabi. Kasi hindi ako makatulog kasi yung isip ko nandun lang kay Ayush. Pero nag-update naman siya sa akin na okay naman daw. Okay naman si Ayush, panay na ng laro. Pero I hope na okay na talaga siya. So, let's see sa update niya bukas. By the way, nagka-break time lang ako. Pag ganito ako pag lunch break. Ako lang nagla-lunch, dito lang ako. <laughs> Kapoy man kasi yung, ano, ewan ko. Andyan lang talaga ako sa point ng buhay ko na gusto ko ako lang usap, ako lang usap. <laughs> Ako lang mag-isa sa, ano, ako lang mag-isa sa break ko. Ah, ganun ba? Well, anyway, hanggang dito na lang muna yung update natin for today, guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. I'm hoping na makakapag-update ako regularly. Well, anyway, but thank you so much. Ingat po kayong lahat. God bless po.